Ayan mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali tatabas muna tayo ng mga plywood ngayon or plyboard. Ayan, bali anin natin yung ano, lababo, lagyan natin ng takip. Ayan. Samahan niyo po muna kami mga kamason. Bali pinaano ko na rin to, ayan. Nasisilsil ko na rin. Bali anin na natin ng ano, wash out. Ayan si paring Pogi. Bali pinatiles na natin sa baba. Tapos pina-finish ko rin sa ano niya. Ayan, bali mag magkaka-drop tayo dito na siya na ang pinaka ano, balsyada ng pinto ng takip ng cabinet. Ayan. Bali ito, paano na lang natin yan. Patatakpan na lang natin. Kasi nabago yung layout ng lababo natin. Ayan. Ang double. Tapos pa tapos na rin yung tiles sa C R. Mamaya papakita ko po sa inyo mga kamason. Ayan. Samahan niyo po muna ako. Ayan po mga kamason, bali bumili tayo ng ano, concealed na C one at saka C two. Bali ordinary lang po itong binili natin. Tapos ito, yung C one. Lagay po muna natin to. Bali nati ko na lang po sa gitna to. Ayan. Ayan. Halos naka-framing na po lahat to. Lagyan na lang natin ng takip.
Kahit sila dyan Marlboro yung
Ayan. Tapos pina pinapaano ko na po yun, oh. Pinapag-grinder ko na lang po yung ano, yung flooring. Pinapasilsil natin to sa mga
Matapayata ano si hindi
tiles dati. Bali, ano yun natin ng washout. Saka yan, three, four, five, six, seven, eight. Bali, walo sila. Walo piraso. Ayan.
Mga tira din na ito, tira din sisa.
Ano, apat na pinto. Tapos lagyan na lang natin ng isang takip dito. Ayan. Ito yung plywood na para dito. Tapos ito, naka-ready na rin po itong mga mga pinto nito, mga takip. Ayan. Tapos yung dito. Baka sa Monday darating, ay sa Sunday yung ano, magsusukat ng pinto. Ayan. Ayan, tapos naka-flat na rin po ito. Ayan. Bali, pipinis na lang po itong mga ano natin. Itong ano, itong pinto na to. Ayan. Bali, tatlo pa. Tatlo pa yung sisilsilin. Ayan. Oh. Ayan, naglilinis na yung mga tropa natin. Mga kalat. Ayan. Ang ilaw, ayan. Tapos ito, babagbagan natin to pag natapos na tayo para malipat yung mga gamit. Baka pag may nagsobrang tiles ito, uh, tatiles din natin yan. Shoutout po muna tayo mga kamason. Shoutout po kay Adrian Villanueva. Ayan.